Madam Alice, di ba tinanong ko sa'yo, meron ka bang uh, karelasyon na uh, politiko, congressman?
Opo. Opo. Opo.
Di ba tinanong ko sa'yo, may karelasyon ka ba?
Opo. Wala po.
Senador,
Wala po.
Mayor,
Wala po.
sigurado ka? Di ba ang tanong ko sa'yo, uh, meron ka bang uh, relasyon na mayor na, sa norte?
Sigurado po. Wala po.
Ha?
Wala po.
Specifically, ngayon, actually hindi ko naman binanggit yung pangalan ng bayan at ang pangalan ng mayor eh nung last hearing mo rito. Pero ngayon, it's an open secret already na ang mayor ng Sual, na si Mayor Dong Calugay, ang Sual, hindi San Juan, ang uh, <laughs> ang uh, karelasyon mo. At itong, hindi, hindi, sandali lang, uh, patapusin mo muna ako.
Hindi po yan totoo, Sen.
At uh, itong, uh, oh, talaga, ah.
Relasyon.
Ano, how do you describe your relationship with uh, Mayor Calugay?
Ah, kaibigan po.
Higit sa pagkakaibigan?
Kaibigan po.
Ibigan.
Kaibigan, friend po.
Okay. Okay, uh, tinulungan ka ba ni Mayor o yung mga tao ni Mayor upang uh, magtago o para di agad mahanap ng mga otoridad?
Wala po, hindi po.
Hmm. Ah, ganon? O, ito, ito, meron akong picture na papakita sa iyo. Ito, ito si Mayor Calugay. Correct? Ito ikaw to, diba?
Hindi ko po masyado makita po.
Hindi, bibigay ko sa'yo mamaya.
Opo.
Hmm. Kailan ang birthday ni Mayor?
Birthday po ni Mayor.
Calugay, boyfriend mo?
Sen, hindi ko po siya boyfriend.
O, eh, kailan, kailan, kailan ang birthday niya?
Um, hindi ko po alam kailan birthday niya.
Oh. Hmm. Oh.
In-invite lang po ako.
Ah, ba't kayo in-invite eh, mayor ka ng Tarlac, siya mayor ng Pangasinan?
Ah, kasalan bayan po, parang ano po yung invitation po.
Kasalang bayan ng Sual o kasalang bayan ng Bamban?
Kasalan bayan po ng Sualian.
Oh, ba't ka naimbita?
Ah, kaibigan, magkaibigan po kami.
Oh, marami mga mayors na imbita o ikaw lang?
In-invite lang po ako. Ah, may mga ibang politicians po, hindi ko naman po kakilala.
Pero ikaw ang katabi.
Ah, siguro dyan po sa upuan magkatabi po kami.
Uh, o, lagi naman yata kayo magkatabi, no?
Ah, hindi naman po.
Hmm. O, di ba meron siya mga ginawang o pinagawang mga bulaklak para sa'yo?
Ah, hindi naman po. Ah, hindi ko po hindi ko po makita eh.
Ayan, oh. O, ito. O. Oh, laki ng bulaklak para sa'yo. Dami, oh. Sana all.
Ah,
Mm. Tapos tinanggap mo. Oh. Tama?
Ha? Bibigay ko sa'yo.
Sige po.
Ha? Soli mo rin sa akin, ha? Para souvenir ko to, eh, ha? Oh, ngayon, inaamin mo ba na hindi wala kang karelasyon? Hindi mo siya...
Ah, hindi po tama yung term na amin po dahil wala naman po talaga kaming relasyon po.
O sige, gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Ah, kaibigan ko po.
Kaya, kaya nga, ay, ako, kaibigan ko Senator Risa, kaibigan ko Senator Koko. Sekreto, walang ano.
Eh, hindi, hindi naman po.
Ah, ha- ha- how far is your relationship?
Magkaibigan po kami.
Magkaibigan lang. So, yung parang normal na kaibigan.
Opo. Opo, magkaibigan po.
Ah, sige. Mamaya, babalikan kita dahil hindi pa tapos si Madam Chair eh.